Eto pala yung pasyente natin sa barko na puro tigidig at kalawang, imi-makeover yan ng kalbo nang hindi na siya mabroken for today's video. Makakatikim sa akin yan ng balibag kotong, palo, lipo, rhinoplasty, nang gumanda at sumeksi. Let's go! So ayun na nga guys, bago simulan yung trabaho, magsusuot muna yung kalbo ng PPE para safety tayo sa gagawing surgery. Oh she! Unang ilalagay yung dust mask, higpitan maigi, baka marami tayong makaing turkey, este alikabok, oh yeah! Pagkatapos matakpan yung ilong, sunod, sinuot ko naman yung apron. Protection pala yan guys, para sa talsik ng grinder at take note, gawa pa yan sa balat ng bacon. Sheesh! Okay, dahil ready na ang lahat, simulan na yung operasyon. Pagkatapos matanggal yung malalaking kalawang guys, raratrating ko naman ng jet chisel yan nang maalis yung mga tigidig na nakadikit. O, di ba? Ganun lang kadali sumingot ng maraming alikabok guys. Boundary na kagad yung baga ni Kalbong Seaman TV. Sheesh! Teka, may follow up pa yan guys. Pagkatapos ng alikabok, usok naman. Alright! Eto na pala yung kinalabasan ng operasyon guys. Kaninang busog, ngayon gutom. Omsim! Eh, napakaangas par. Meron na siyang gandang hindi inakala. Kaya tinawag ko na kagad yung mga kasama ko kasi babawi naman tayo sa pagkain. Alright! Kingfisher, let's eat! Ito pala yung food trip ngayon tanghalian guys. May hotdog na malalaki with onions. Tinapay, ang pangalan, Hawaii. Tinapay pa rin pero ang palaman, turkey, onion, chutney. Ito naman, panini, chicken, chorizo with cheese. Basta sagana sa cheese, paborito ng kalbo. Sheesh! Tapos nandito na yung mga pang healthy living natin guys, hindi na mawawala sa menu yan, laging present dito yan sa barko. Ito na yung bago, merong smoothie, mukhang yummy. Ito na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV guys, may dalawang tinapay, dalawang hotdog, konting dahon-dahon at yung masarap nating smoothie.